Ain nga versikulo sa Biblia nga miangkon si Kristo atong tinugod ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ano ba? Ain kuno sa Biblia nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Di versikulo versikulo. Ni Cristo, wati tay mamasa niyan. Salamat mga kapatid na. Hallelujah. Sa yung magigamit ni Kristo. O ka ba natukod na ang Iglesia Katolika at ng Karumana. Salamat. Salam. Mag-iiton Salam. Salam. ako, I will future tense. Natukod ako,